Uy, laki!
Uy! Orange! Grabe naman yan.
Ayun oh. Oh, grabe naman yan.
Makikita nyo yung kamay ko eh, talagang, oh, isang dangkal, dangkalin nyo na lang, oh. Ang laki, oh. Yun, what's up mga KAFENGYO? Magandang araw sa ating lahat. At ngayong araw ay nandito tayo sa spot ni Papa Ryan. At syempre mga KAFENGYO, kasama natin si Papa Ryan.
Yes, sir.
Ayan. So,
How many years? ten years.
oh, ilang taon din kami hindi nagkasama mga KAFENGYO, at marami din nagre-request sa mga viewers natin na sana magkasama kami ni Papa Ryan. Kaya yun, nakasama na natin siya ngayon at nagpapasalamat ako sa kanya mga KAFENGYO kasi dinala niya tayo dito sa spot niya na sobrang lalaki ng isda. Ayan. Kaya, ayan mga KAFENGYO, samahan niyo kaming mag-isda. Ang cameraman natin ngayon si Tunying.
Yes, sir.
What's up mga katunying?
Tonying, tonying.
Tunying eh.
Sisigaw ito mamaya, Pap. Pag may malaki.
<laughs> Oo. Si Tunying nang bahala kapag sumabit yung lambat natin mga KAFENGYO.
<laughs>
<laughs> Kayang-kaya yan ni Mister Tunying.
Paps, oh, baka may kayamanan.
Boss, ano to boss?
Baka may kayamanan.
Tinapo na.
Ikaw magbulatlat.
Ito?
Bago pa, oh.
Ito, ito, ano yan?
Ay, wow.
Ano yan?
Pantalon.
Shorts ata to.
Hindi pa, hindi panlakad, hindi pantakbo.
Oh, ay, suot nga.
Ano?
Pantalon.
Pantalon.
<laughs>
Ay, palda.
<laughs> Ay, palda.
Oh, pwede. Kay Kaping niya, Pap.
Sige nga, boss.
Oh, kay Kaping niya.
Pwede.
Pasukat, pasukat nga, pasukat.
Ah?
Pasukat.
Sukat mo.
Ayun, oh.
Pwede, pwede. Nako, nako, nako.
Sukat, isukat ko. Baka gusto mo isukat ko to.
<laughs> Habang naghahagis ng lambat.
Wag. Oo.
<laughs>
Sexy!
Wala, hindi kasya.
Ay, pumutok!
Hindi ka siya.
Hindi kasya.
Diet ka muna, bossing. <laughs>
Ay, tama-tama sa akin, Paps. Ako nag-diet.
<laughs> Parang
Ay! Pwede.
Grabe naman yan.
Yan, habang naghahagis.
Pwede.
O, habang naghahagis.
oo, naghahagis kaya.
Ano pa?
Meron pa, Pap. Oh, meron pa.
Uy, cellphone!
Hindi nga.
Practice.
Meron nga, meron.
May, may, may hongpaw pa nga, oh.
Meron pa, oh.
Naka-play yung ano ko.
Ah, may pinagpilian na. May pira.
Uy, uy, jacket. Uy, pabango.
Oh, jacket.
Tom and Jerry, Gucci oh. Ay, bukoy pala.
<laughs>
<laughs> Dito, dito, dito.
Oh.
Ay, sombrero Adidas oh.
Oh, Adidas.
Adidas, oh.
Mamahalin.
Oh, mamahalin.
Tinapon nila, ano?
Lagay muna natin dito at mamaya ay dadaanan natin mga kap.
Oh.
Uy!
Bag.
Ano yan?
Lalagyan ng mga big tilapia, Pap. Oh, may laman.
Ano naman?
May laman. Face mask. Ah, bago pa.
Ano yan?
Face mask.
Christmas.
Ay, basta ba yan?
Ay.
Cheque ata, cheque.
User's manual yata. Manual yata.
Ito manual.
Helmet, ano? May ano pa, Pap? Ano yun? Ayun, ayun, ayun.
Ano?
Uy, charger!
Headset!
Headset!
Headset, pwede headset, Pap.
Connector!
Kunin mo headset.
Pap.
Ayun, ano yan?
Headset.
Yan, padlock.
Headset, pwede. Madami ako headset doon.
Ay, padlock.
Padlock, pwede yung padlock, oh. Padlock sa motor.
Okay.
Sa bike.
Oh. Hindi natin alam yung password.
Sa bike. Bago pa eh.
O, nandyan din.
Ikaw ang gagawa.
Oo.
Kunin natin.
Oh, itong ano, oh.
Di ka, di kasya sa akin tong ano ah.
Oo.
Ngayon na, para naman may bago kang outfit.
Ah, yung ano. Ano tawag nito?
Ay, sa...
Miso? Miso? Mis miso.
<laughs> Parang yung ano yan, ano, yung...
May kinukonek sa cellphone.
Oo, yung...
Ah.
Ang tawag nito?
Tapos, three D.
Oh, may pabango. Pabango. Ibig sabihin tayo pala nakauna dito, ano? Wala pa nagbulatlat.
Oh, may laman.
Ay, bango nga.
Pabango.
Nakakahilo yung pabango.
May pabango. Nakabulat na tayo dito.
Oh, hilo tayo dito. <laughs>
Lalagyan pa ng ano, mga tilapia.
Oh, pwede to.
Ayun, oh.
Extra. Sabi ko. Kunin natin ito, lagyan natin ng tilapia.
Jackpot mga kafengyo, outfit check!
<laughs>
Isang kending naman yan, bossing. Eh, no? Grabe naman yan.
Ito headset. Kunin na. Ako na lang ito headset, pap.
Oh, sige pa.
Pang-edit ba? Oo, ah. Ito na lang. Adidas, oh. Ito padlock pwede ito, oh, sa bike.
Paano kaya to ano pa?
Ikaw magsiset up ng password dyan.
Oh, zipper pala. Ay!
Oo, oh,
Oh, tunying. Zipper lock. Para hindi yan kung saan-saan pumupunta yan.
oh.
Grabe naman yan. <laughs>
<laughs>
Ito ano to?
Pabango ata yung sobrang bango yan to.
Pabango. Pabango nga. Sa kwarto.
May laman pa.
Oo.
Pabango sa kwarto.
Hotel, oh.
Pang lalagay dito. Oh, kunin natin ito. Pabango. Dito natin.
Ayun o, meron agad kaming jackpot agad kami nila Papa Ryan mga kapengyo.
Biyaya. Kaya pagkikita natin ah. Pabango sa kwarto mo. Ito.
Ano?
Ayaw ito yung ano, jacket.
Oh.
Balik natin yung ayaw natin.
Lagay lang natin dyan. Baka biglang ginawin si Kapenyo mamaya.
Ay, oo ah.
<laughs> Pagsisid daw.
Sisisid si Kapenyo eh.
Ah, lagay natin dito. Sabi muna natin.
Ah, kapengyo. Hindi ako natatakot maghagis kahit malalim kasi meron tayong ano dyan. Hindi tayo pababayaan. <laughs>
Grabe. <laughs>
Pagsisid.
Paps, unahan ko na.
Unahan mo na. Yari mo na.
Unahan mo na, baka unahin pa ng iba.
Puro may laglag nga lang yan.
Ang laki, ang laki naman yan.
Parang maganda itong lambat mo kasi buhaghag eh.
Oh, may lawis-lawis.
Hindi naman na kailangan ng magandang lambat dito pagka ganito, no?
Okay.
Glove. May glove dito.
Okay lang, Paps. Oh, ito na.
Immune, immune na yan si,
Kapag kapaw.
<laughs> Ganda na.
ano?
Oy!
Kita yung ano dyan.
Saan ba yung malalaki, Paps? O magpapatulong tayo kay Papa Ryan mga kape kung saan yung jumbo para isahan lang.
Doon sa una. Makapal ba?
O, sunod lang tayo sa kanila. Sunod lang tayo sa ating mga master.
Oh,
Grabe na, malalim na ata dito, no?
Huwag mo lala palalapasin pa.
Nakikita mo yung maputing yun?
Hilahin ko agad.
Ito. Pwede ka manggili dito eh. Pwede ka mataas ng ano. Oh, nakita mo na dyan.
Ay, oh.
Kita mo na. Ano dyan? Bira, Dolphy.
Uy!
Ayun. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Maya, baba pa ng konti, baba pa ng konti.
Habulan.
Ayan na. Sige, bira. Sige, hanguin mo na. Ayan na.
Ang lalaki nga!
Ayan na. Ayan.
Grabe naman yun!
Sige lang, sige. Hanguin mo, hanguin mo.
Okay ko!
Uy!
Ayan na!
Uy, ang laki, grabe.
Oh!
Walang hagis.
Oh! Tignan mo!
Kunin ko yung lalagyan.
Tignan mo yung laki nito, Mister Panying!
Grabe.
Ang laki nga! Grabe!
Oh. Grabe naman yan. Uy! Hindi na natin kailangan yung maliliit.
Ha?
Ang laki ba kasi mo ito?
Ah, asan?
Ano? Puti.
Popot dyan eh.
Supot.
Ah, loko mo na naman ako, boss.
Uy, uy! Hito!
Ang tilapia, oh.
Grabe, ang laki naman. Aray! Ang tataba ng tilapia dito, mga kapengyo.
<laughs>
Oh.
Maliliit pa yan eh. Hindi natin nasa pulyo ano.
Diyan kaya ako. Nangyari.
Ito bossing oh.
Ah?
Laki yung tilapia.
Uy, uy, nakawala.
Laki nga yun nandyan oh, yung isa.
Ayun.
Okay pala yung maliit na butas dito para ipapagpag na lang.
Uh, yung malaki na, lasot yung ulo eh. Ito, ito. Kunin natin.
Kung kukunin natin pati maliliit, di na pagpapawisan si Kapenyo. Walang, walang challenge.
Alam ko na kung saan yung kaya. Hmm, birahin mo na birahin.
Ay,
Ito bossing oh, ang laki na ito bossing oh.
ha?
Ito.
Malaki yan?
Oo nga yun oh, laki nung isa.
Tilapia yan.
Laki no.
Ito, ayun oh, puting-puti ayun oh. Ang laki oh.
Tara, tara.
Ayun oh.
Doon mo na.
Ayun oh.
Ito oh, ito.
Uy!
Hindi naman umabot.
Layo.
Wala makakuha yan.
Ang layo.
Tatawanan ka lang. <laughs> Hindi man lang umalis eh.
Maliit na huli.
Oh, ba
Ah, nahuli.
ay, bitaw mo, bating. Bating, bitaw mo, bitaw mo. Yan, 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 yan. Sige, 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 bitaw mo. Bitaw mo.
Huwag na.
<laughs> Pag binitaw mo, sasaklob pa yan eh.
Ay, sasakloban sana.
Oo.
Ah, yun nga oh.
Parang hito yan, ano?
Maputing tilapia. Yun, may isa pa rin na huling malaki oh.
Ang taba mga kapengyo, oh.
Saglit lang mapupuno yung lagayan. Mm.
Walang challenge. Doon kaya, gusto mong lumipad doon pa? Sasagitan mo yun, oh.
Punta punta ron.
Ah. Puti, puti nga na tilapia to.
Ha?
Puting tilapia.
Dito, dito. May ano?
Pababa tayo.
May ano dyan pa, may gilid. Dito malalim dyan, ah. Doon medyo malalim.
Pababa tayo mga kapengyo.
Baka bumulsot ka dyan. <laughs>
Bultot ka niya, gilid lang pa. Tayo, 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 tayo.
Sundan lang natin sila. Malamig ba?
Basa, itakin mo. Ay, doon pala maghahagis dito sa pino.
Kala hindi na ako marunong maghagis ng lambat yan ah.
Eh, kami mga kapteta. Nahihirapan.
Oh, sige.
Uy, grabe.
Oh.
Pagkakalamig.
Ready?
Okay. Ayun oh.
Yun.
Grabe naman yan. Sabay kending. Ayun oh.
Yun, laki pa. Ay, ang laki pa. Ang laki. Ang laki.
Saan?
Ang laki nung ano, yung camera mo. Ipakita mo yung sobrang laki.
Wala na. <laughs> Uy!
Ay!
Grabe naman yun. Uy, ang laki. Ano? Uy, no? Karpa. Karpa ba yun?
Kaya lang lumaban. Oh! Ay, grabe.
Ang laki oh. Grabe oh.
Wait lang, baka mapunit yung ano.
Kapit.
<laughs>
Malalim mo pa na, malalim.
Ingat ka. Baka bumulsot ka dyan. Doon ka namin pupulutin. <laughs>
Ayun! Malalim pala. Malalim talaga. Hawakan mo nga pa saglit.
Ingat ka dyan, bossing ha. Hmm. Huwag ka nang bumaba, natanggal na.
Ay, tanggal na. Ay, tanggal na. Asan na yun? Dami nun eh.
Wala na, ay, ay, oh.
<laughs> Ay, di sila oh.
Ang laki naman yan.
Grabe naman yan oh.
Oh!
Natalsikan.
Huli ang mga jumbo.
Ayun oh. Makakawala na yun sa. Ay, boss. Ano?
Isang hagis pa.
Wala pa.
Oh, ay! Baba John! Ah, thank you!
Naka... Uy! Tignan nyo naman yung output ni bossing oh.
Oh!
Ito sa mga jumbo.
Grabe! Nandito pala ang mga jumbo eh. Wala na sila sa ilog mga kapengyo.
Oo. Oh. Mid sa tubig.
Ayan mga kapengyo, si Papa John. Kasama natin.
Mga kapengyo. Ang laki ng nahuli ni Kapengyo.
Oh.
Ilang piraso lang siguro, puno na ito, no? Merienda.
Merienda muna.
Pamerinda si Mayor.
Marami ako na.
Oh, dito pa camera ni Kapengyo, oh.
Kaya nga eh.
Exhibition pagka-camera yan.
Parang may dulo niya yan.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ang laki mga kapengyo. Oh. Grabe.
Baka sampalin ka niyan. Kung maganda yung bulsa ng lambat, daming huli yan. Sira na rin.
Ito yung maganda sa ano, dagat.
Ah.
Talagang huli ang mga tuyo. Isang hagis pa. Pwede nang magluto.
Nandun sila, no?
Ang tataba nila mga kapengyo. Ayan.
Maliliit pa nga yan, ano? Parang ito yung nahuli natin.
Sigurado si Tonyo.
Ay, nadali nung Enzo sa kaya.
Katatapos lang din namin eh.
Ngayon.
Ano tayo? Isang hagis na lang. Punuin lang natin itong balde na to.
Diretso ba tong ano nito? Kapahan? Boss, ang laki bossing, oh. Ayun, oh.
Ano lang? Normal lang, yung wala na. Kakamatay na. Bilis ka na. Alam ba na rin?
Saan? Diyan. Hilahin mo na, bossing!
Hindi niya nakuha. Walang gumagalaw.
Uy, laki!
Uy! Orange!
Ayun, laki! Ay. Wala pala.
Ang laki! Oh!
Saan na?
Oh, ang laki niya no! Kakaibang isda!
Jackpot mga kapengyo. Grabe naman yan oh. Sobrang laki oh.
Grabe naman oh. Kakaiba yan ah.
Sobrang
Grabe oh. Ano yan? Kuweba.
grabe naman.
Bossing, usog ka dun, bossing.
Ha?
Para makunat kita.
Ito, laki niya, no?
Ibang kulay.
Grabe, ang laki naman ito.
Kakaiba yan ah.
Ang laki naman ito. Kaya lang, hindi naman.
Yan yung tinatawag nilang tilapia.
Hindi.
<laughs> You.
Ano?
Ay, ay.
Ah! Ah!
Ilang piraso lang, puno na.
Tama na siguro ito.
Hirapan tayo.
Ang puti. Grabe naman yan.
Ayun oh. Oh, grabe naman yan.
Ang laki. Talaga.
Oh?
Puro jumbo mga kapengyo.
Ang pagkatong ah. Kanina pa tinitignan pa.
Oh, jumbo! So, ayan mga kapengyo. Bali, tapos na tayong maglambat. At ito yung nahuli natin. Oh. So, magluluto na muna kami mga kapengyo. Ah!
Oy! Wait lang.
Lalaki na. Kuha tayo pang ihaw ano.
Oo. Oh. Ay mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. Sana suportahan nyo kami palagi dito.
Ay, basag.
Isunod mo pa yung ano no.
Ayan mga kapengyo. Bali, may libre pa tayong merienda gawa ng nagdala si Papa Jun ng merienda natin.
May tanglaw.
Ayan o. Oh, tamang-tama mga kapengyo, gutom na rin tayo sa pangingisda at hindi pa tayo nakaluto. Pantawid gutom natin yung dala ni Papa Jun. Yan, maraming maraming salamat Papa Jun.
May tanglaw, may tanglaw.
Oh, ayan o. Ito po yung dala niya mga kapengyo. Thank you so much. Merienda time.
Merienda. Kape, kape.
Coffee, coffee time.
Hmm. Paano yun po? Talagang kape. Okay. Hmm. Ah.
Bago tayo maghagis.
Super, hindi kita yung ano. Ulo.
The light.
Nasira yun.
Saan,
Nabitak.
Mahal yung ganyan adapter eh. Yung sa akin ganyan.
two nine.
two nine.
Ah, mas mahal ngayon, two eight yung sa akin.
saan mo binili? Baka hindi yung parehas tindahan.
Ano ba?
O saan ba yun? Nova ba yun kasi?
Oo, Nova. Nova Plaza.
Kasi yung pinagbabloggan namin dun sa ano eh, wala na marinig. <laughs> Puro na hangin.
Uh, dagat. Alam mo ba yun, Bap, yung ano, yung sa tahungan doon?
Hindi.
Yung pinagkukuhanan ng burger?
Kagaya si... Pa, si Kaping.
Hindi yun sa'yo. Hindi ko alam yun eh.
Puntahan natin.
Kagaya si Kaping
Oo, sige.
Pag, pag hindi masyadong mahangin, kawawa kasi tayo doon pag mahangin.
eh. Okay. Pag summer na, pero ngayon, mahirap ngayon.
Oo.
Burger ng Taiwan.
eleven yun sa'yo, no?
Oh, oh,
thirteen.
Ah, thirteen.
ito, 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 GoPro.
Ay, twelve.
twelve?
twelve. Oh, twelve pala.
Yung sa akin ni Garrido, eleven ba?
Ito, eleven. ten yun sa'yo eh. Yung sa'yo, ten.
Hindi yung ano, yung bingi.
Ay, yung bingi.
eleven, twelve talaga, bingi sila sa hangin eh.
Ay, yung ginagawa din kabi daw, eleven.
Wala ka na marinig na boses, puro hangin na lang.
Hmm.
Kaya bumagsak ngayon yung GoPro.
Yung una pala, kahit, ma, kahit mahangin yung ten, yung masira.
Mm. Kahit mahangin, may boses pa.
Okay siya.
eleven, twelve.
Ganun, ganun wala na talaga. Puro, parang nasa biyahe.
Ganun nga nasira yung sa akin kasi nag-mic ako kaso lumubog ako eh.
<laughs>
Hmm.
Inabutan siya ng tubig.
Sira yun.
Yung eleven.
Parang yung nangyari dun sa D J I ko yun. Napamura ako eh nung ano eh.
Mahal pa naman yun.
Nalaglag sa...
Sa tubig.
Hindi na nakuha, no?
Okay lang daw sana kung sa ano, sa tabang. Eh sa dagat.
Oo.
Ba't nasira siya?
Oo.
Sa dagat, eh, asin yun, kakalawangan.
Wala siyang mic.
Meron siyang mic box, yung adapter niya.
Ah, naka-mic no? Kahit yung sa akin ganun.
Oo, sa cellphone.
Pero kung wala siyang mic, okay lang sa dagat.
Nalaglag.
Kasi yung D J I ko, di ba nung nagtatawag tayo, nilubog ko.
Magkabusis tayo, Pap.
Hmm.
Hmm.
Parehas tayo.
Kaya <laughs> dalawang, dalawang linggo din ako eh.
<laughs>
Nagkaganyan eh.
Ayaw kasi pa check up sa clinic.
Ako, bumili lang akong gamot eh. Yung sa clinic sa amin, suswab ka nila eh.
Para di pa lang COVID, ano?
Parang COVID.
Gusto? Hindi, nagpa, nagpa-vaccine na din kayo.
Nung COVID nineteen.
Yung ngayon yung virus ngayon.
Yung, yung flu.
Wala.
Wala pa, wala pang...
Buti kang kanina I'm excited.
Mm.
eight hundred daw isa doon.
Ha?
Wala, libre ah. Libre sa kanya eh.
Sa amin meron eh. Inaaya nga ako ng katrabaho ko, eight hundred eh.
Magkaiba ba ng company ngayon?
Pinatid ba kami ng manugang ng amo dun sa clinic?
Ah, magkaiba ka, baka magtatrabaho kayo.
Pero Changhua ka rin.
Oo.
Hindi.
Sa Sosway.
Saan yun sa inyo?
Sa Sosway sa akin.
Changhua pa yan.
Oh, Shosui siya, Huatan. Huatan.
Ngayon ko lang nalaman.
Kalapit lang talaga. Malayo yan.
Malapit lang, mga ten minutes siguro naman. Kaya ten minutes lang.
Five minutes kung sa zero.
<laughs> Para takbong pangit yun ah. <laughs>
ten minutes.
Ngayon ko nalaman, kala ko magtatrabaho. Dapat na.
Nakilala ko to si ano, si Mister Tunying kay ano eh, kay Katropa.
Mm, dapat na.
Pero sa katropa, katrabaho mo.
Hmm.
Nakilala ko din si Katropa kay Kuya Riel. <laughs> Dinala niya.
Wala na si katropa mo eh na.
Wala na. Hindi na nagpa-vlog yun.
Iba na pinapagamit niya eh.
Kahit kahit yung pinapagamit niya, Paps, wala na, hindi na rin nag-vlog. Gawa nang nasira daw yung ano, yung nag-overhead, di nila napatay.
Alin, GoPro?
Yung GoPro, di nila napatay, nag-overhead.
Mag-overhead ngayon pag minamata.
Hindi ba namamat?
Ayun mga kapengyo, sobrang laki naman talaga nito.
Jumbo?
Makikita nyo yung kamay ko eh, talagang, oh, isang dangkal, dangkalin nyo na lang, oh. Ang laki, oh. Grabe. Unat na unat na yung kamay ko mga kapengyo.
Hindi ba pwede lutuin niya? Tina.
Oh, iha ihawin natin. Pag naghahawak ka kasi pa ganyan para makita mo yung buo.
Yung pag sinampal ka niyan, talagang...
Oh. Okay na?
Wait lang, tingnan natin yung mga iba-ibang angulo. Ikaw na lang pumili. Ano okay na, boss?